Pwede ba magtanong, Manong? May hinahanap ako. Ramdam ko isa kang aswang. Alam ko na may alam ka sa hinahanap ko. At kung balak mo akong tangkain, pasensya ka na, tatapusin na kita.
Ano ang gusto mong palabasin? Hinahamon mo ba ako? Oo, may alam ako. Pero bago mo siya makuha, mamamatay ka muna sa kamay ko. Kung matatalo mo ako, may pag-asa kang mabawi siya. Ha ha ha!
Kala mo matatalo mo ko, tanda. Panis ka na, tanda. Nako po, may panibago na namang aswang. Buti dumating ka, mahal. Paano ka nakatakas?
Nakatakas ako eh, kasi napatay mo yung may hawak ng susi.
Sandali, saan ka pupunta?
Sa tingin mo matatalo mo ko, malakas ako.
Kaya kita pero yung baho ng hininga mo.
Ah, aray, ah, ah.
Buti dumating ka, gabay ko. Ah, tatalunin natin yan.
Okay tagal kitang hinanap. Okay tagal.
Miss kita, mahal. Buti nakawala ka doon. Ang hirap ng ganung buhay, no?
Ka, oh aking mahal.